Sa aming mga pabrika ng Belgo Bearing, kami ay dalubhasa sa paggawa ng mga dekalidad na bearings na iniakma upang matugunan ang iyong mga pang-industriyang pangangailangan sa aplikasyon. Ang aming misyon ay babaan ang iyong mga gastos sa pagpapanatili at pagbili ng hindi nakompromiso ang kalidad. Ginawa sa mga makabagong pasilidad sa buong South Korea at sa aming mga lokasyon sa EU sa Czech Republic, Switzerland, ang Belgo Bearings na rehistrong simbolong tatak pangkalakal ay sumusunod sa mahigpit na mga pamantayan ng ISO at DIN. Ang aming Belgo Bearings na rehistrong simbolong tatak pangkalakal ay idinisenyo para sa iba't ibang industriya tulad ng bakal, mga pagpapatakbo ng crane, pangkalahatang makinarya, mga aplikasyon sa malayo sa pampang, tela, agrikultura, malayo sa pampang, packaging, pag-print, automotive, pagmimina at iba pa. Mga madiskarteng lokasyon para sa mas mabilis na paghahatid kasama ang punong tanggapan sa Belgium at mga sentro ng pamamahagi sa buong Europa, Gitnang Silangan at Asia, tinitiyak namin ang napapanahong paghahatid at mapagkay. Sinusubukan namin ang aming Belgo Bearings upang matiyak na nakakatugon kami sa matataas na pamantayan para sa pangangailangan ng aming mga customer. Ang bawat solong produkto na ginagawa o ibinibigay namin ay sumasailalim sa malawak na pagsubok bago ipadala para sa paghahatid. Ang aming kalidad na proseso ay kinokontrol ng mga partikular na alituntunin at pamamaraan na itinatag sa manual ng kalidad ng kumpanya, sumusuporta sa mga antas ng mga pamamaraan, at mga tagubilin sa trabaho. Kontrol sa kalidad. Sa pamamagitan ng pagsubok sa aming mga bearings, nagkakaroon din kami ng pagkakataon na pabilisin ang aming mga pagsisikap sa R&D at dahil dito ginamit bilang isang napaka-epektibong tool sa engineering. Ang antas ng kontrol na ginagawa ay nakadepende sa uri ng produkto o serbisyo, at ang epekto sa kalidad ng mga huling produkto at serbisyong ibinibigay sa aming customer. May mga pamamaraan na nagdedetalye ng mga pamantayan upang matukoy ang kakayahan ng mga pabrika, na kinabibilangan ng pagpili, pagsusuri, at muling pagsusuri ng mga pabrika. Ang mahahalagang materyales at produkto ay regular na sinusuri upang matukoy ang kasapatan ng kanilang sistema ng kalidad. Upang magarantiya ang aming pagiging epektibo, ang Belgo Bearing Factories ay naakit, binuo at binuo ang mga sumusunod. Makabagong kagamitan, sinanay at may karanasang kawani, panloob na programa sa pagsasanay at edukasyon, mga manual ng kalidad, mga teknikal na datasheet, mga guhit. Ang aming nakaranasang koponan ay handang matugunan ang iyong mga inaasahan sa kalidad para sa karaniwan at hindi karaniwang uri ng mga bearings kung saan ang aming koponan ng engineer ay nagbibigay ng mga sumusunod na pagsubok.
Pagsusuri ng ingay. Pagsubok sa katumpakan sa pagpapatakbo, pagsusuri ng vibration, material chemistry inspection, radial clearance inspection, contact angle inspection, microstructure inspection, pagsusuri ng dimensyon, pagsusuri ng katigasan, pagkagaspang at pag-iinspeksyon ng kabilugan, surface evaluation, pagsusuri ng mga butas sa pag-mount. Kaya naman, ang aming Belgo Bearings go for revolutionary engineering. Nagbibigay kami ng mga custom na solusyon para sa mga espesyal na pangangailangan sa serbisyo ng aming mga customer at nag-aalok ng mga opsyon sa packaging upang matugunan ang mahigpit na mga kinakailangan ng aming magkakaibang mga customer. Ang aming layunin ay upang masiguro na ang iyong mga produkto ay napanatili at protektado na sa wakas ay matatanggap mo ang iyong mga produkto bilang iniutos. Sa pananaw na ito, mayroon kaming ilang mga pagpipilian upang mag-alok sa aming mga customer tulad ng individual na kahon. Ang mga bearings ay isa-isang nakalagay sa plastic, foil o brown na paper bag at pagkatapos ay inilalagay sa mga individual na kahon. Nilagyan namin ng label ang bawat kahon depende sa iyong mga kinakailangan.
Sige.
Vial pack. Inilalagay namin ang aming mga miniature bearings sa malinaw na mga tubo na plastic. Ang bawat vial ay selyado at binubuo ng hindi bababa sa 10 bearings at pagkatapos ay nilagyan namin ng label ang bawat kahon depende sa iyong mga kinakailangan. Pang-industriya pack. Inilalagay namin ang mga karaniwang bearings sa mga rolyo ng 10 o higit pa gamit ang mga polybag. Nilagyan namin ng label ang bawat master carton ayon sa iyong mga kinakailangan. Peel pack. Inilalagay namin ang aming mga bearings sa malinaw na mga plastic bag na magagamit sa mga piraso ng 10 o higit pang mga punit na bag at pagkatapos ay nilagyan namin ng label ang bawat bag ayon sa iyong mga kinakailangan. Customized pack sa iyong kahilingan, mayroon kaming iba pang maraming mga pagpipilian sa pag-iimpake. Ginagawa namin ang aming mga bearings sa Europa at patunayan ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng sertipiko ng pinagmulan mula sa Kamara ng Commerce sa Belgium at nagbibigay din ng hindi bababa sa isang taon na sertipiko ng warranty para sa kalidad ng aming mga produkto. Lumaki kami sa pamamagitan ng aming mga lokal na distributor at direktang pag-export sa aming mga customer. Ang aming malalim na kadalubhasaan sa mga teknolohiyang pang-industriya, na sinamahan ng isang pangako sa kalidad at pagganap, ay nagbibigay daan sa amin na maghatid ng mga mahuhusay na produkto sa mapagkumpitensyang mga presyo na may mahusay na mga oras ng lead. Sa Belgo Industry BV, nakatuon kami sa pagpapagana ng iyong mga operasyon gamit ang maaasahan, matipid, at advanced na mga solusyong pang-industriya.